Alright, so what is up mga ka-rider? It's your boy again, Anonymous Rider P H. And uh, matagal-tagal din tayo din nakapag-vlog. Ito tayo, nagbabalik. Well, today it's already twenty twenty-four. And uh, pupunta tayo sa Angkas Center, dun sa may Tagumpay Center dito sa may Cainta. Ayan, magkakaroon kasi tayo ng uh, Angkas training. Yun, oh. Well, papasukin natin yung angkas. Ayan, si Kuya, angkas Rider, magiging ganyan tayo. Ayan. And dito na tayo sa may EDSA, Balintawak. So, medyo malalayo pa yung biyahe natin. Papunta pa tayo ng Cainta. So, ayun lang muna. Well, uh, start na natin yung intro. Let's go! Okay, so nandito na tayo. Ayan. <laughs> Hindi ka na pumasok to sa kabila.
Sige po, scan na lang po ako niyan sa Google. Yung camera icon po.
Ito.
Yan, fill up nyo lang sir. New biker, pangalan, contact number. Ito, kaliwa sir, kaliwa.
Eh, dulo. Kaliwa.
Yan, baka doon.
Dito na ba? <laughs>
Naataw na.
Ah, yun lang. Di tayo nakabili ng ballpen. Tayo natin, nag-second batch na lang tayo. Alright.
Binigay na parang brochure na safety
While waiting po, pwede niyo pong basahin yung binigay pong pamphlet po para maging aware na po sila sa ating ah, seminar po.
or traffic rules. Alright, so pinasok na namin yung mga motor namin dito para sa drive test. Update pala after lang ng seminar. Nakapasa tayo. <laughs> Good news, nakapasa tayo sa written exam. So out of twenty-five yan, naka twenty-four tayo, meron tayong maling isa. Hindi natin na perfect pero pasado pa rin. Inilera muna natin yung motor natin dito para sa drive test. Tingnan natin sila dito. Yan, gaganyan tayo mamaya. Pasado na tayo sa written exam. Hopefully makapasa tayo dito.
May turning na. Kung pasado na kayo sa training, papacheck na lang ng motor, dito po sa right side tayo. Okay, nasa na yung biker na naka-P C X?
Ah. Ilang ikot dito. Ilang ikot dito, sir? Dalawa lang.
Dalawa, dalawa lang.
Isang ikot pa ba, sir? <laughs> Pinilit ko di magbaba ng paa. <laughs> Ay, dito na lang ako. Sige, thank you, sir. If ever, sir, tawagin mo na lang ako. <laughs> Ha?
Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala nabibigay.
<laughs> Wala na. Ayun na, nagkamali na. Bagsak. Ay, ano yun, bawas score yun pag ganun. Ayan, mas paano siya lalabas dun.
Ito ba ito dito labas ano?
Hmm, dalawang otso yun eh. Dito, dito yung malaking kain pagdating mo dyan, pag ganun, tas ganun. Tas dito yung dadalawain mo.
Ganun.
Hmm, tas isang straight na na pag ganun.
Dito rin papasok ko papasok dito. Dito lang.
Oo. Pagka dalawang otso rito, isang otso, tapos ano, labas na.
Ah.
Oo.
Dito wala.
Oo, doon yung labas. Doon yung pinakamahirap eh. Ready nyo na lang yun. <laughs> Oo, yung masikip. <laughs> Di pa umupo si sir eh. <laughs> Go. Isa pa, isa pa, otso. <laughs>
Ito no.
Oo. Tapos ano na, exit na. Yan. Duelo ka lang dito sir. Yan, kasi masikip diyan eh. Yan. Tapos pasok ka dyan sir. Okay. Tapos otso ka dyan sir. Okay, ganun kasi galaw.
Dito lang.
Tapos kain malaki. Tapos dito pasok ka doon sa ano, otso ka rin dito. Isa pang otso. Yan. Tapos kaliwa, kaliwa dito. <laughs> No, no. So yan. Exit na. Yan, kanan sir. <laughs> Mahirap.
Ano ako? Tapos ano?
Yeah. Tapos stop ka lang doon sir pagdating sa dulo.
Malapit ako.
Matumba mo yung isang condo. <laughs> Yan, stop ka tapos busina.
Sige.
Bagsak ka dyan.
Alright. <clears throat> Ayan o. So, tapos na tayo mag, ah, training. Tapos na rin tayo mag-assessment. And naibigay na rin yung, ah, Angkas Rider kits natin. So, ayun, pauwi na tayo. Baka siguro by tomorrow or sa mga susunod na araw, yan, uh, babiyahe tayo. Nakakainis lang yung cellphone kasi natin is Huawei. Hindi natin ma-activate yung ating angkas, uh, app. Alright, so pauwi na rin tayo. And I think dito ko na lang tatapusin yung vlog. And salamat sa pagsama. So watch out, mag-i-start tayo ng uh, angkas vlog natin today. Actually, hindi tayo today. Sa susunod pa mga araw tayo mag, uh, aangkas sa uh, vlog. Anonymous Rider uh, Angkas Edition. Ayan, gagawa natin ng content. So, sa susunod na lang. Siyempre, don't forget to like, comment, and subscribe. Anonymous Rider P H. And don't forget to click the notification bell to uh, para update tayo sa susunod pa natin mga uploads. Alright. Let's go. Peace.